Nais nitong si Senador Raffy Tulfo na magkaroon ng Senate inquiry tungkol sa regulasyon ng mga transportation network vehicle services at iba pang common carriers para matiyak ang kaligtasan ng mga mananakay. Sa inihaing Senate Resolution number eight seven two ng Senador, isinusulong na ang Senate Committee on Public Services ang humawak sa naturang pagdinig. Sa paghahain ng naturang panukala, binigay na halimbawa ng Senador ang nangyari sa isang angkas rider noong November twenty twenty-three kung saan nagtamo ito ng serious injuries matapos mabangga ang sinasakyan niya angkas sa EDSA. Binigyan diin ng mambabatas ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang may mandato na i-regulate ang mga land-based public transportation at tiyakin ang kapakanan at interes ng mga mananakay. Kinakailangan rin aniya ng Certificate of Public Convenience mula sa L T F R B sa pag-operate ng mga common carriers. Sa ngayon, wala pang batas para sa paggamit na ng mga motorsiklo bilang isang public transportation mode. Pinapayagan lang ang operasyon ng mga motorcycle for hire sa bisa ng pilot program na sinimulan noong May twenty nineteen. Ako, si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.